Hello guys! Magsasaing sana ako ng brown rice.
Oh, wow, yummy.
Bigla naisip ko, bakit hindi na natin isabay ang ulam para isang lutuan?
Look at this, guys. Mm.
Tipid sa oras, tipid sa kuryente, at less sa trabaho. Pinaghalo-halo ko lang ang brown rice, white rice, quinoa, mixed frozen vegetables, sweet corn, at roasted pork na tira namin kagabi. At nilagyan ko rin pala siya ng seasoning chicken powder at kaunting oyster sauce. Pinaghalo-halo ko lang pero ipinatong ko sa ibabaw ang roasted pork. Then bahala na ang rice cooker kung kailan siya maluluto. Then kumanta na nga ang rice cooker. It means luto na, kakain na kami. Ang sarap guys, promise. Para kang nagluto ng clay pot rice. Thank you for watching.